Apo, asa mo na dapit ng barangay Budyong?
Hapit na talo, hapit na ta. Hapit na lang sa barangay.
Eh, kapoy na ba kahit kung gilakaw biya?
Eh, ay, ko sige, dali lo, makaabot na tag barangay. Ay, oy.
Dahil man na yung ubrahan ni.
Puguso na lang ikaw lo kay di mo kaya mo lakaw di ay.
Sakit naman noon kaya ning akong tuhod. Di na ko kalakaw, apo. Asa man dapit ay.
Hapit naman ni mamatay ni.
Mamauli ta ay.
Ha?
Ayaw pa dagway kayo ng barangay Budyong imong giingon.
Lapit na ha. Tara na.
Gaka na lang ko. Kay di na ko kalakaw.
Oh, sige, sige. Sige. Agakon ikaw lo ha.
Sige, apo, kayo. Basta ka po niya kayo.
Dali kay usap ni nga lolo ni nga. Kap, kap.
Uy dong, imo man lagi nagyarsa imong lulo lagi noon sa man ha.
Ay, manghapon dong. Kaya di lagi ko kayo magparisla ko sa nang senior ba?
Ay, unsa, wala pa day ka nakakuan og senior na to?
Apit na ko mamatay pero wag ikaw kadawat anong benepisyo.
Sige lang lo, sige lang lo. Ako na'y bahala na lo ha. Ako lang ignoy mong bata, ay mong apo ne.
Oh, ako nga po na
Oh, sige kap. Oh.
Oh, ah, ipatawag lang niya ti kalo kung magkuha na mo sa inyuhang kuan ha, sa inyong senior ha.
dong.
Sige dan.
Kalo, sige sige sige.
Ga, wala tao miya ng pensyon sa barangay.
Ako na'y bahala to ha. Ako na'y bahala. O sige.
Oh.
Oh, sige. Salamat kayo, Kap.
Hinay-hinay ra mo. O sige
Oh, sige kap,
Sige.
sige sige.
sige kap.
Ano na me? Bye-bye.
Two years later. Ali dong, ali dong, ali dong.
Oh.
Kanang okay na to ang pensyon sa imong lolo, pwede na to kuhaon sa barangay ha?
Oy, mga pon. Imo na lang to kap, kay napatay na ako lolo. Wala, wala nubinta ng edad, kapin lang gyapon nakadawat sa iya pensyon.
Ha?
Imo na lang to kap. Buwang ni kapitana ni, kabalo sa siyapon.